Hello, ka-OFW. Today's vlog, good news para sa mga sumusuporta sa bansang Israel. Exactly today, 2 months na yung naganap na October 7 massacre, kung saan pinasok ng mga Hamas ang Israel at naghasik ng lagim. And this day, more than 100 member ng Hamas ang sumuko sa IDF. Lumiliit na yung mundo nila. Oo nga naman, 'di ba? Mas maganda na yung mabulok sila sa kulungan kaysa sa mamatay sila. At sana maituro na nila kung saan nila dinala yung mga hostages, kung saan nila tinatago ang mga ito. At sana din yung iba pang mga miyembro ng Hamas at leader nito ay sumuko na para tigil putukan na 'tong, matigil na 'tong gera na 'to. Kasi both countries, eh, nahihirapan. Kahit sa Palestina, yung mga sibilyan nahihirapan na rin. Kahit dito sa Israel, nahihirapan din sila. Every day, may namamatay na IDF. Dalawa, tatlo, anim. Araw-araw yun. And halos lahat ng family dito may member na IDF. May mga sundalo. Yung apo ng alaga ko, first apo yun, andun sa Gaza nakikipagbakbakan. Pati pamangkin niya andun sa Gaza, anak ng kapatid niya. Yun, kaya gustong-gusto na nila na matapos na 'tong gera na 'to. Gustong-gusto na nila na matigil na yung putukan na 'to. Nahihirapan din sila. Alam ko naman hindi pababayaan ni God yung bayan niya. Poprotektahan at poprotektahan ni God ang Israel. Yun, sana tuloy-tuloy itong good news hanggang sa matigil na yung gera. Yun, ito yung latest sa bansang Israel. Kung nagustuhan niyo itong video na 'to, paki-like naman at paki-subscribe na rin sa aking channel. Thank you in advance. God bless us all.